Minsan mga Lodi, uh, ang nangyayari dyan, wala pong umaalog dyan. Wala pong umaalog pero may langit-ngit. Boss, itatanong ko lang po kung paano mawa- mawala ang langit-ngit ng I X F Halotech. Nagpalit na din ako ng bottom bracket. Ayan po yung tanong ng ating kabikers uh, tungkol nga po dyan sa langit-ngit na yan, kung paano po mawawala. Bali mga Lodi, uh, pa, ipapauna ko lang po, disclaimer lang po. Uh, ako po ay hindi uh, professional na mekaniko. Bali ito mga Lodi, yung isi-share ko lang po sa inyo na video ay ayan po yung base lamang po sa ginagawa po namin dito, kung ano po yung nagiging nai-experience namin o kung ano po yung ginagawa namin kapag nakaka-experience po kami ng mga ganyang langit-ngit mga Lods. Bali yan mga Lods, yung langit-ngit na yan ay kahit kami po ay medyo nahihirapan din po sa langit-ngit na yan, lalo na po kung konting-konti lang po yung ingay niya. Uh, marami po kaming tinitingnan dyan para po maayos yung o makita po namin kung saan po nanggagaling yung langit-ngit na yan. Bali mga Lodi, isasampul ko po sa inyo uh, o ihahalimbawa ko po sa inyo yung bike ko, uh, kung ano po yung ginagawa namin para matukoy po namin kung saan galing po yung langit-ngit. So yun mga Lods, ang una naming gagawin, tatanungin po namin syempre muna uh, yung customer kung saan niya po ba nararamdaman yung langit-ngit. Minsan tinatanong din po namin mga Lods kung nasa tono po ba yung kanyang bike. At sa mga tinatanong din namin mga Lodi kung meron po ba siyang mga pinaltan sa bike niya o kung gaano na po ba katagal na hindi pa po nalilinisan yung mga bearing, kagaya po ng bottom bracket o kaya po nung kung sa, sa hubs niya, yung mga bearing nun, kung nalinisan na ba o kung nagpalit po ba siya ng uh, kadena. Uh, balik po tayo dun sa tono. Ang gagawin po muna namin mga Lodi, check po muna namin yung tono nitong R D. R D niya, shifter. Pag na-check na po namin yan mga idol, uh, syempre, kapag po kasi walang tensyon o kapag hindi po tayo nakasakay, minsan hindi po talaga natin yan mararamdaman. Kaya ngayon mga Lodi, ang gagawin po namin, ite-test drive na po namin yan mga Lods. Ngayon po mga Lodi, kung halimbawa po, uh, na-test drive na po namin at nakatono naman po, okay naman po yung gear niya, umaakyat, bumababa naman po ng, bumababa naman po ng maayos at umaakyat naman po ng maayos. Ngayon, i-check naman po namin yung mga alog-alog nitong mga bearing. Kagaya po nitong pedal. Pwede po namin yan i-check yung, uh, check po natin yung pedal natin. Kung hindi po umaalog yung pedal, yun po, i-check nga po natin yung bottom bracket niya. Kung hindi naman po umaalog, mga Lodi, I-check naman po natin mga Lodi kung halimbawa uh, cassette type o thread type, check po natin yung uh, sprocket po natin. Yan. Kung hindi rin po umaalog, uh, check po natin dito. Yan. Baka naman po sa uh, sa gilid lang po ng bearing ng hubs po natin. Yan. Minsan mga Lodi, uh, ang nangyayari dyan, wala pong umaalog dyan. Wala pong umaalog pero may langit-ngit. Yan mga Lods. Ngayon, check, chinecheck po namin yung aming kadena. Chinecheck po natin yung, chinecheck po namin dito yung kadena. Meron po kami dito nga ginagamit na tools para po malaman namin kung okay po yung kadena. Yan, minsan mga Lods, ayun po yung nagiging uh, problema. Uh, natitrace po namin na uh, bago po yung kanyang, bago po yung sprocket o bago po yung chain ring, luma yung kadena. Ayun po yung minsan na, na ano po namin, uh, natitrace namin na ang sira po o kailangan pong magpalit ng kadena. Bali yan mga Lodi, marami na po akong in-upload dyan na ganun po yung naging problema. At pwede po nating tingnan po pala sa chain ring yung uh, chain ring niya kung halimbawa po na wala pang mga um, kumbaga parang okay pa naman po yung mga chain ring niya. Baka kasi mamaya yung chain ring niyo po uh, medyo matalas na po yung mga ngipin niyan. O kaya naman po yung sprocket po natin. I-check din po natin yan. Baka po uh, may mga ngipin po na matatalas na o matutulis na. So, kung yan mga Lods ay okay na po yan. Okay po yung kadena, okay po yung chain ring, okay po yung sprocket. Ngayon mga Lods, um, dahil hindi umaalog yung bottom bracket, bali kung sa inyo po mangyari, kung hindi po kayo nagpalit man bottom bracket, uh, at hindi naman po umaalog, tinatanong po namin yon mga Lodi na baka po, uh, tinatanong po namin yon kung ilang buwan na po siya, uh, simula nung binili niya ay hindi pa po siya nakakapagpalinis ng kanyang bottom bracket. Maaari pong doon. Nangyari na rin po sa amin yan na okay po dito, wala pong alog kapag nasa labas, pero pag tinanggal na po natin yung bottom bracket at tinanggal na po natin yung mismong bearing, makikita po natin sa bearing mga Lodi na sobrang dumi na. Di kapag ka, uh, halimbawa talagang sobrang kalaw kalawang na ng bearing, ayun po, doon po kami uh, nagsasuggest na magpalit na po ng bearing ng bottom bracket. Pero kagaya nga po nung tan- sabi po nung ating uh, kabikers na nagpalit na siya ng itong bottom bracket, wala pa rin. Dito po tayo titingin mga Lodi sa likod na. Ayan na.
Dito na po natin titingnan yan. Yan, kung okay yung sprocket, baka naman po sa bearing na ng free hub natin o sa bearing na ng hub. Ngayon mga Lodi, meron pa po kaming na-experience dyan na thread type. Lumalangit-ngit. Uh, may umaalog to. Umaalog yung bottom bracket niya. Umaalog yung sprocket niya na thread type. Tapos square type naman po yung bottom bracket. Uh, mga Lodi, ang akala ko po doon, mahirap. Uh, doon po mga Lodi, medyo nahirapan po ako kasi umaalog naman po yung bottom bracket, umaalog din po yung sprocket at thread type. Ngayon mga Lodi, uh, nung tinanggal ko na po yung uh, wheel set, ang nangyari naman mga Lods, no, nakita ko po yung uh, axle niya na hindi umiikot. Sobrang higpit na. Kaya ngayon mga Lodi, ang ginawa ko, niluwagan ko ng konti. Kasi karere-pack pa lang din naman daw po nung kanyang axle. Kaya niluwagan ko po ng kaunti yung uh, nut nung axle. Tapos, hindi ko muna po pinalitan ng uh, nito, ng sprocket. Kasi umaalog na nga po, hindi ko pinalitan. Pinatry ko muna po sa customer. Ayun po mga Lodi, naging okay na po. Bali, ang naging ano lang po, naging problema talaga ay yung sa hub po ng uh, customer, yung pong thread type na hub. Masyado lang pong mahigpit. Tapos mga Lodi, uh, ito naman po, sa cassette type naman tayo mga Lodi, uh, sa hub, uh, uh, yun mga Lods, hindi po umaalog, hindi po umaalog. May in-upload na rin po ako dyan. Hindi po umaalog yung uh, hub na cassette type. Ngayon, tinan- dahil nga po syempre, nagtatanong tayo sa customer kung kailan na po ba muli na nalinisan simula nung ginam- binili niya o kung kailan na po uli nalinisan yung bearing. Kasi nga po, uh, nag-a-advise po tayo dito mga Lodi na uh, kung araw-araw pong ginagamit yung ating bike, uh, kagaya niyan kung bike to work, three to five months po, uh, three to five months po ang sinasuggest po namin sa customer. Kung hindi naman po gaanong nababasa. Pero kung madalas po mabasa, tapos halos araw-araw pong gamit na gamit, ayan, kahit two to, two to three months po ay pinali, pinagsasuggest na po namin na palinisan na po yung kaniyang hub. So ngayon mga Lodi, balik po tayo dun sa kanina na uh, na-experience ko po na wala nga pong alog. Pero dahil nga po ang sabi ng customer ay apat na buwan to limang buwan na po na hindi nalilinisan. Ngayon mga Lodi, uh, binaklas ko po yung uh, Hub ng customer. Ngayon, nung pagbaklas ko po sa hub ng customer, nakita ko po dun sa pre-hub niya uh, na yung bearing ay sobrang kalawang na po, pero hindi siya umaalog. Ngayon mga lods, nung after po natin mapalitan at naikabit na po natin, dun po nawala mga lodi, dun po nawala yung uh, langit-ngit niya. Ibig sabihin, dun po sa may bearing na nga po na nasa pre-hub, yung naging problema, yung naging problema, yung langit-ngit. Yan mga lodi. Pero hindi pa yan mga lodi, yung ano, uh, marami pang pwedeng uh, maging maging uh, pwedeng pagmula nung langit-ngit na yan. Bali yan lang mga lods yung ilan naming na-experience dito po sa shop, uh, kung saan po nanggagaling yung mga langit-ngit. Sa mga po na, sa mga nakakapanood po natin kabikers na uh, naka-experience na po ng mga ganyan na hindi ko po nasabi sa video, uh, pwede niyo po yung i-comment para po ma, uh, makita rin po ng ating mga kabikers at makatulong po tayo sa ating mga kabikers. Yun lang po at maraming salamat.